Paano kung sabihin ko sa inyo na ang inyong hardin ay kayang gumana na parang isang maayos na kupunan? Kung saan ang isang halaman ay nagpoprotekta sa iba, nagbabahagi ng sustansya, at tumutulong upang makuha ninyo ang inyong pinapangarap na ani. At ang pinakamaganda, lahat ito ng walang labis na kemikal at komplikadong pamamaraan ng pagtatanim. Sa araw na ito, aalamin natin ang mga lihim ng pagkakaibigan sa mundo ng halaman. Ipapakita ko sa inyo ang pitong stebyo kahangahangang pares ng gulay na talagang bagay na bagay sa isa't isa. Malalaman ninyo kung paano gagawing isang tunay na ekosistema ang inyong mga taniman na gumagana para sa inyo. Nangangako ako, pagkatapos ng video na ito, tiyak na magbabago ang inyong pananaw sa pagpaplano ng inyong hardin. Hindi ito basta mahika lang, kundi isang tunay na agham ng companion gardening o pagtatanim na magkakasama. Ang mga halaman ay nakikipag-ugnayan sa isa't isa gamit ang mga amoy at kemikal na inilalabas nila sa lupa. Mayroong halaman na nagtataboy ng peste sa pamamagitan ng kanilang aroma. Ang iba naman, nagpapayaman sa lupa ng nitrogen, isang mahalagang sustansya para sa kanilang mga katabing halaman. Meron ding nagbibigay ng lilim o nagsisilbing buhay na suporta. Kung mauunawaan natin ang simpleng prinsipyong ito, makakagawa tayo ng mga matatalinong taniman kung saan ang mga halaman ay nagtutulungan para tuluyang yumabong. Sige, simulan na natin ang ating listahan ng mga halaman na magkakabarkada sa hardin. At sisimulan natin sa pares na sikat na sikat, hindi lang sa bakuran. Sila ang kamatis at basil. Totoong Italian classic. Pero ang pagtutulungan nila ay hindi lang perpekto sa caprese salad or pasta sauce. Sa halamanan, sila ay matalik na magkaibigan at tagapagtanggol. Ang pangunahing sikreto ng kanilang samahan ay ang hindi kapani-paniwalang aroma ng basil. Ang matapang at maanghang nitong amoy ay bangungot para sa maraming peste. Literal na nalilito at pinapalayo nito ang mga masasamang kaaway ng kamatis tulad ng hornworm at aphids. Nagbibigay ang basil ng isang hindi nakikitang amoy kalasag sa paligid ng mga halaman ng kamatis, kaya mas hindi sila nagiging kaakit-akit sa gutom na mga insekto.
Higit pa rito, maraming bihasang hardinero ang nanunumpa na ang ganitong pagtutulungan ay nagpapabuti sa lasa ng mismong kamatis. Ginagawa itong mas matamis at mas mabango. Kakaunti pa ang siyentipikong ebidensya para rito. Pero bakit hindi subukan? Dagdag pa, tinutulungan din ng kamatis ang kapitbahay nito. Ang matataas na halaman ng kamatis ay nagbibigay ng kaunting lilim sa pinakamainit na oras. Pinoprotektahan ang malambot na dahon ng basil mula sa matinding sikat ng araw. Napakadali lang itanim silang magkasama. Ilagay lang ang mga basil sa pagitan ng mga halaman ng kamatis sa iisang kama. Hindi lang ito praktikal, kundi napakaganda rin tingnan. Kaya sa susunod na magpaplano ka ng pagtatanim ng kamatis, huwag kalimutang bigyan ng pwesto ang matapat nilang berdeng kabalyero, ang basil. Mula sa isang simpleng pares, lumipat tayo ngayon sa isang tunay na komunidad ng halaman. Ito ang maalamat na kombinasyong kilala bilang ang tatlong magkakapatid. Ang mga pangunahing bida rito ay ang mais, pataning gumagapang at kalabasa. Nilikha ng mga katutubong Amerikano ang pamamaraang ito, isang tunay na obra maestra ng agrikultura na sinubok ng maraming siglo. Isipin ninyo, unang tumutubo ang mais. Siya ang ate. Matangkad at matatag, nagsisilbi siyang buhay na suporta, isang natural na balag para sa pataning gumagapang. Hindi na kailangan ng patani ng karagdagang tali. Malugod siyang pumupulupot sa matibay na tangkay ng mais, umaabot sa sikat ng araw. Sumunod naman ang patani, ang mapagbigay na kapatid. Habang umaakyat siya sa tangkay ng mais, gumagawa ng tunay na mahika ang kanyang mga ugat. Nag-ipon sila ng nitroheno sa lupa, ang pinakamahalagang sustansya para sa mga halaman. Sa madaling salita, libreng pinapataba ng patani ang taniman para sa sarili niya at sa kanyang mga kapitbahay, lalo na para sa matakaw na mais. At sa wakas, ang kalabasa, ang kapatid na nagpoprotekta. Kumakalat ito sa lupa, tinatakpan ng mga ito ng kanyang malalaking dahon na parang isang berdeng kumot. Ito ay isang buhay na mulch. Pinipigilan nito ang pagtubo ng mga damo. Pinapanatili ang mahalagang kahalumigmigan sa lupa at lumilikha ng lamig para sa mga ugat sa mainit na araw. Sa huli, nakakakuha tayo ng isang perpektong ekosistema.
Bawat halaman ay ginagampanan ang kanyang tungkulin, tinutulungan ang bawat isa. Sinuportahan, pinakain, at pinoprotektahan nila ang isa't isa. Ang susunod na ipinagmamalaki natin sa listahan ay ang tunay na magkatuwang na protektor, ang karot at sibuyas. Ang pagsasama nila ay isang napakagandang halimbawa kung paano nagtutulungan ang mga halaman para protektahan ang isa't isa mula sa mga pinakanakakainis na peste. Kung nakaranas ka na ng pagkasira ng iyong tanim na karot o sibuyas dahil sa maliliit pero nakakapinsalang langaw, heto ang solusyon para sa iyo. Ang pangunahing problema ng karot ay ang tinatawag na carrot fly. Naglalabas ito ng mga uod sa tabi ng ugat ng halaman at ang mga uod na ito ay naghuhukay ng mga butas sa loob ng karot, kaya hindi na ito pwedeng kainin. At ang pangunahing kalaban naman ng sibuyas ay ang onion fly na halos pareho lang din ang ginagawa. Ang buong sikreto ng pagtatambal na ito ay nasa kanilang mga amoy. Ang matapang at maanghang na amoy ng sibuyas ay lubos na hindi nagugustuhan ng carrot fly. Nalilito ito, tinatakpan ang matamis na amoy ng dahon ng karot. Kaya lumilipad lang ang langaw nang hindi nakakahanap ng lugar para mangitlog. Sa kabilang banda, ang bahagyang maanghang na amoy naman ng karot ay nakakagulo rin sa onion fly. Hindi nito makita o masundan ang paborito nitong dahon ng sibuyas at mapipilitan itong maghanap sa ibang lugar. Ito ang tinatawag na mutual masking o mutual camouflage. Napakasimple lang itong itanim. Salitan ang pagtatanim ng karot at sibuyas sa iisang kama. Isang linya ng karot, kasunod ay isang linya ng sibuyas. Sa ganitong paraan, nakakagawa ka ng isang malakas na harang ng amoy na sabay na nagpoprotekta sa dalawang uri ng halaman. Ito ay simple, epektibo, at lalong-lalo na eco-friendly. Magpatuloy tayo at tuklasin ang isang mabangong solusyon para sa lahat ng napapagod na sa pakikipaglaban sa kanilang mga aning repolyo. Kung ang mga puting paru-paro at matatakaw na uod ay ginagawang butas-butas ang inyong mga taniman, ito ang magiging solusyon ninyo. Kilalanin sina repolyo at dill. Sa unang tingin, ano kaya ang koneksyon ng dalawang halamang ito?
Ngunit ang kanilang pagsasama ay isang henyong taktika ng paglihis at pag-akit. Ang malakas, maanghang at natatanging amoy ng dill ay nagsisilbing panakip o camouflage para sa repolyo. Ang mga puting paru-paro na naghahanap ng dahon ng repolyo sa pamamagitan ng amoy para mangitlog ay nawawala sa mabangong ulap na ito. Hindi nila matukoy ang kanilang target at marami sa kanila ang lumalampas lang. Ngunit hindi lang yon. Ang amoy ng namumulaklak na dill ay umaakit sa inyong hardin ng tunay na mga superhero, ang mga kapaki-pakinabang na insekto. Halimbawa, ang mga ladybug, lacewing, at lalo na ang mga parasitic wasp. Ang maliliit na wasp na ito ay natural na kalaban ng mga uod. Nangigitlog sila mismo sa katawan ng mga uod at ang kanilang mga larva ay sumisira sa peste mula sa loob. Sa ganitong paraan, dalawang trabaho ang ginagampanan ng dill. Tinatakpan nito ang repolyo mula sa mga peste at sabay na tinatawag ang kanilang natural na kalaban para tumulong. Magtanim lang ng dill sa pagitan ng mga hanay ng repolyo or kahit isama sa pagtatanim. Hindi ito uubos ng malaking espasyo, ngunit magbibigay ng malaking benepisyo. Pag-usapan naman natin ngayon kung paano masusulit ang bawat sulok ng inyong taniman, lalo na kung limitado ang espasyo. Ito'y isang magandang estratehiya para sa mga may maliit na hardin o kaya'y gumagamit ng raised beds. Paano nga ba makakakuha ng dalawang ani mula sa iisang kama ng halos sabay-sabay? Simple lang ang sagot. Magtanim ng lettuce at labanos ng magkasama. Ang pares na ito ay isang magandang halimbawa kung paano epektibong magagamit ang oras at espasyo. Ang sikreto ng kanilang tagumpay ay nasa magkaibang bilis ng kanilang paglaki. Ang labanos ay parang isang tunay na sprinter sa mundo ng mga gulay. Depende sa klase, ito ay nahihinog at handa ng anihin sa loob lang ng twenty hanggang thirty araw. Mabilis itong maglaman at handa na para anihin. Ang lettuce naman, sa kabilang banda, ay mabagal lumaki. Sa simula, bumubuo muna ito ng maliit na rosette ng dahon at saka pa lang ito magsisimulang lumaki at dumami ang dahon. At habang dahan-dahan pang lumalaki ang lettuce, ang labanos ay mabilis nang lumalago at sinasamantala ang bakanteng espasyo. Napakasimple lang ng paraan ng pagtatanim. Magkahalong itatanim ninyo ang mga buto ng lettuce at labanos sa iisang kama. Ang labanos ay mabilis na sumisibol at nahihinog.
Aanihin ninyo ang makatas at malutong na labanos. At sa mismong panahong iyon, kailangan na ng lettuce ng mas malaking espasyo para lumaki. Pagkatapos, anihin ang labanos. Mananatiling buhaghag ang lupa at magkakaroon ang lettuce ng sapat na espasyo para lumaki at maging malusog at makatas na talbos. Bilang resulta, hindi kayo mawawala ng ni isang araw, ni isang sentimetro ng inyong pinahahalagahang lupa. Maaaring medyo kakaiba ang tunog ng kombinasyong ito, pero malaki ang maitutulong nito para maprotektahan ang inyong ani ng patatas. Ang tinutukoy natin ay ang pagsasama ng patatas at horseradish. Oo, ang mismong horseradish na itinuturing ng marami bilang damo at pinipilit na tanggalin sa bakuran. Pero sa tamang dami, ang halamang ito na dating inaakala nating agresibo ay nagiging isang malakas na tagapagtanggol. Ang pangunahing kaaway ng lahat ng taniman ng patatas ay ang Colorado beetle. Ang guhit-guhit na pesteng ito ay kayang sirain ang lahat ng dahon sa maikling panahon at iwan kang walang aanihin. Ang paggamit ng kemikal ay isang paraan, pero mayroon ding mas natural na solusyon. At dito napapasok ang horseradish para tumulong. Lumabas na ayaw na ayaw ng Colorado beetle ang matapang na amoy ng horseradish. Nalilito sila at naitataboy nito. Siyempre, hindi advisable na taniman mo ng horseradish ang buong bukid dahil mahihirapan ka nang alisin ito sa huli. Pero mayroong matalinong diskarte. Magtanim lamang ng tig-iisang puno ng horseradish sa bawat isa sa apat na sulok ng inyong taniman ng patatas. Sapat na ito para makabuo ng isang malakas na amoy na harang. Kumakalat ang amoy sa buong taniman at gagawin itong hindi gaanong kaakit-akit para sa mga beetle. Bukod pa rito, pinaniniwalaan na ang mga phytoncides na inilalabas ng horseradish ay nagpapataas ng pangkalahatang resistensya ng patatas sa iba't ibang sakit, kasama na ang late blight. Kaya ang maanghang na kapitbahay na ito ay hindi lang basta tagapagbantay, kundi parang doktor din ng inyong mga patatas. Panghuli, mayroon akong kaunting bonus para sa inyo. Maliit lang, pero napakalaki ng tulong. Ang solusyon na ito ay hindi lang para sa inyong mga gulay, kundi pati na rin para sa reyna ng inyong hardin, ang rosas. Pag-uusapan natin ang tungkol sa bawang. Ang simpleng ito, ngunit makapangyarihang kakampi, ay kayang gumawa ng totoong milagro.
Alam nating lahat kung gaano kahilig ang aphids sa mga bago at malambot na usbong ng rosas. Ang maliliit na insekto na ito ay sumisipsip ng katas ng halaman, sumisira sa mga usbong ng bulaklak, at maaaring magdala ng mga sakit na virus. Minsan, napakahirap silang kalabanin. Ngunit mayroong simple at eleganteng solusyon: magtanim ng ilang ulo ng bawang sa tabi ng mga rosas. Ang malakas, maasim na amoy ng bawang ay nagsisilbing repellent sa aphids. Hindi nila talaga gusto ang amoy na ito at iniiwasan nila ang mga halaman na may bawang. Ang bawang ay lumilikha ng isang hindi nakikitang proteksyon na aura sa paligid ng rosas. Pinapanatili ang kagandahan at kalusugan nito. Ito ang pinakasimple at pinaka-eco-friendly na paraan upang protektahan ang inyong mga rosas. Ngunit hindi pa diyan nagtatapos ang lahat. Ang parehong paraan na ito ay epektibo rin sa inyong gulayan. Ang bell pepper, isa pang paboritong pagkain ng aphids. Magtanim ng ilang butil ng bawang sa pagitan ng mga halaman ng sili at mapapansin ninyo na bababa ang bilang ng mga peste. Ang bawang ay isang universal na sundalo na nagbabantay sa kalusugan at kagandahan ng maraming halaman sa inyong hardin at gulayan. At ngayon, narito ang pinakamahalagang sikreto, ang impormasyong magpapabago ng inyong pananaw sa paghahalaman. Pinag-usapan natin ang mga tamang pagtatambal ng gulay. Pero paano kung sabihin kong ang pinakamabisang katuwang sa inyong hardin ay hindi pala isa pang uri ng gulay? Sa katunayan, ang pinakamalakas ninyong kaalyado ay ang mga bulaklak at halamang pampalasa. Magtanim ng marigold sa palibot ng inyong mga taniman. Ang mga kemikal na inilalabas ng kanilang ugat ay nakapagpapalayas ng nematodes, maliliit na uod sa lupa na sumisira sa ugat ng kamatis at patatas. Maglagay din ng nasturtium sa inyong hardin para itong magnet na umaakit sa aphids, kaya mailalayo sila sa inyong pangunahing pananim. Bukod sa ganda nito, ang calendula ay nakapagpapalayas din ng iba't ibang peste at kasabay nito'y umaakit sa mga ladybug, ang pangunahing kalaban ng aphids. Ang ibig sabihin nito ay simple lang. Huwag lang mag-isip ng pagtatambal ng dalawang halaman, kundi ng isang buong ecosystem.
Gawing isang namumulaklak at mabangong hardin ang inyong taniman, hindi lang monotonous na hanay ng mga halaman. Ang pagkakaiba-iba ng mga halaman ang susi sa malusog na tanim at masaganang ani. Ito ang pangunahing prinsipyo ng organikong pagsasaka sa praktika. Kaya, ang tamang pagtatambalan ng halaman sa inyong hardin ay inyong libre at likas na pantulong sa pakikipaglaban para sa masaganang ani. Ito ay isang simpleng paraan para maging mas malusog, mas maganda, at mas produktibo ang inyong hardin. Salamat sa pagtapos ng panonood ng video na ito. Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang para sa inyong hardin, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi makaligtaan ang mga bagong episode. Kayo, anong matagumpay na pagtatambal ng halaman ang ginagamit ninyo sa inyong bakuran o hardin? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section. Sama-sama tayong bumuo ng pinakamagandang koleksyon ng kaalaman.